Yan, good morning mga kapinya. Nandito tayo ngayon sa pinyahan na tayo ay mag-harvest ngayon. Ito po eh sa ponda namin dadalhin. Yan po mga bunga. Oh. Yan. Mga hinog na ho. Oh. Akala nyo ho, eh, mga hilaw pa pero mga ano na ho yan. Pwede nang pitasin, pwede nang kainin. Ito po ay deliver namin eh, sa pondahan. Napapansin nyo, medyo masukal pero okay lang po yan at haharbisin na naman. Pagkaubos ng bunga, saka ho ito lilinisan ulit. Yan o mga kapinya. Gaganda ng hinog. Ito po ay tatamis at ito ay hinog sa puno. Oh. Ganito po kami pag Biyernes. Biyernes, Martes. Yan po aming trabaho. Mamitas ng pinya. Ito pong pinyahang to eh, sa aming tiyuhin. Ito pa oh. Ito yung sa kabila ho yan. Hindi ho natin pwedeng bawasan yan at yan ho eh, iba na may-ari. Sa aming tiyuhin po ito, kami ho nakuha ng kanyang pinya. Kaya ito muna ang aming unang haharbisin, unang hahalawin. Ang kukunin lang po natin dyan yung talagang mapula. Tulad po nito oh. Marami pong hinog mga kapinya. Oh. Nakakatuwa kong mamitas pag ganito yung kulay. Kasi ito po yung talagang matamis, walang gamot. Yan po ang gustong gusto ng mga mamimili. Yang ganito ang kulay na ng pinya. Oh, halos namamanay na ho siya. Oh. Yan po ang ating tropa oh. Yan, kasama pa ho ang aking biyanan. Yan po yung kabakas ko sa pinyahan. Siya po yung namumuhunan. Ako po yung nag-aalaga. Kami yung dalawa. Tulong-tulong ho kami sa trabaho. Ito mga kapinya, oh. Gaya lang po mag-harvest na. Kitang-kita nyo yung mga hinog. Oh.
Oh. Nakalimutan ko pong magdala ng guantes at nagmamadali ho kami. Napakasakit sa kamay pag wala tayong guantes. Kasi sobrang tinik ng pinya. Ang pamimitas ho ng pinya, dapat ho iras-iras. Kung saan kayo papasok, kung sa Batangas ay tudling, tudlingan kung tawagin. Kung saan kayo sa pumasok sa dulo, doon din kayo lalabas sa pinakadulo uli. O yan mga kapinya, oh. Ito po ay panahon. Bunga ho to sa panahon, hindi to ko sa pinabunga. Kaya ito'y napakatamis. Ito pong napapansin nyo, ito ang mga hindi bumunga pero may laman na siya. Hinulugan na ho siya. Yan, ating mga kasama. Mga katropa, oh. Ang lago mga kapinya. Yan oh, labasan na. Magaganda naman ang pinya. Dami hinog no. Yung mapula lang na lang, sobrang pula. Kasi pag ganito hong sapit ang pinya, panahon, medyo mababa ho ang presyo. Ah, kuya. Mababa ho ang presyo ngayon at sabay-sabay. Ang kalaban ho natin eh, halos lahat na may pinyahan, merong sapaw. Kaya ito'y tinatawag na panahon. Hindi katulad ng mga ibang buwan na talagang tayo ay nagpapabunga.
Pulas yata yung gamot yata.
Oo. Yan, maganda na, maganda ng init. Pwede na tayo maghulog ng pambagong taon. Okay, okay. Ah, kuya.
Ito na sasakyan to ha.
Okay, diretso na. Oh, ang lalaki oh.
Pag Biyernes po, ito po ang aming trabaho, ito ang aming hanap buhay. Ito, napitas. Ito hinog na, kaso nga lang, hindi natin kailangan natin pwersahin ng pinya at marami nga kalaban. Kaya dapat ang kunin lang natin eh yung medyo madilaw na talaga, yung hindi na masisira. Kasi medyo mababa ngayon ang presyo ng pinya. Oh, yan oh, sayang, reject. Sundo na ho yan. Ay, are? Oh. Jok, sunduan mo yun. Oh. Masukal ho ang pinya kaya hindi natin medyo makita ang hinog. Pero ayos lang po yan at ito naman, mga ilang linggo lang eh mauubos na. Hahalawin lang ho natin yung mga hinog at para hindi mabulok. Kasi pag yung mga hinog eh hindi natin nakuha, pagbalik ho natin sa susunod na pitas, eh yan ho yung mga bulok na. Yan, katulad doon nito. Hindi masyadong kita. O yan, katulad dito oh. May tama na. Hindi na po pwede yan, reject na yan. Iiwanan na ho natin yan dyan sa puno. At para yung mabait eh, yun na lang ang kanyang kainin. Hindi na siya lilipat sa ibang bunga. Oh, papansin niyo, oh, kahit medyo masukal, magaganda naman ang bunga niya. Oh. Bulok ho yun ah, bulok. Marami ring mapipitas tayo dito. Kakapiraso pa ho to, pero marami namin napipitas. Baka may 100 piraso na. Pinipili lang po namin yung ganitong may kulay. Ang kamay nyo ina, huwag na kayo sumambot. Oh. Yan oh, ang gaganda. Ang gaganda mga kapinya ng pinyahan na pasapit akin tsuhin. Ako napitas oh, kailangan nyo. Ilang araw pa. Oh. Halos panay ang hinog. Halos mamanay ang hinog niya.
So, ganito po kami mag harvest. Umagang umaga. Ang tapos po namin ito mga alas 11 ng tanghali. Pero pag naman kami paluwas ng Tanza, ng palengke, mas maaga pa ho ang aming pitas dito. Kasi ang kailangan ho, paagahan sa palengke. Nakakatuwang mamitas at hindi tayo mahihirapan mamitas at sobrang dami ng hinog. Oh, mga kapinya, oh. Yan po ang pagpipinya namin dito. Ngayon lang naman po talaga sa panahon, wag ho tayo talaga maghanap ng magandang presyo. At talagang sobrang dami ho ng pinya.
Pwede mo na.
Ito po ay talagang halos lahat ng cycle ng panahon ay ganito talaga ang presyo. Nung nakaraan pong taon, ang pinakamalaki lang po namin, ang bayad lang ho sa amin ay pinakamataas na ang 30 sa Jumbo, 25 nung isang taon. Pero ngayon, medyo mataas-taas pa naman. Kaso nga lang, matumal po, matumal ang pinaglalabanan ngayon. Maraming kalaban. Baka po mga isang linggo pa, baka may mas bumaba pa ang presyo. Hindi naman natin pwedeng pigilan. At marami po tayong kalaban. Sasabay po tayo ngayon sa presyo at para yung ating dinadalhan ay makasabay din sa kanilang pinagbibigyan. Yun lang po ang labanan sa pagpipinyahan eh. Kung anong presyo, susunod lang po tayo. Kaganda ng hinog. Ito ang sobrang tamis. Oh, reject. Tatapon na to. Sige mga kapinya, at ako'y mamimitas muna. Sige.